Banat Joy! Woo!
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Mga kasikap, andito na kami, no, sa area kung saan magkakandak tayo ng feeding. At dito po mismo, ayan. Oh, may mga matatanda na po naghihintay sa atin, mga bata. Ayan po sila, oh. Ayan, ito po ay mga trabahador, no, dito sa Hacienda Bayabas. Oo. Ayan. So dito na yung dala natin. Ayan, gusto ko palang pasalamatan si Tita Fatima, no, sa binigay niya po nga dagdag, no, na panghalo sa spaghetti. Ayan, maraming tinapay, mga paper plate, baso, kung ano pa. At syempre kay Ate Beth, no, sa spaghetti pack na ibibigay niya. Ayan, sobrang dami din. Yan po yung lulutuin natin para po sa kanila. Ayan, kasama ko din si Bro Welp Fuentes. Bro, mag-hi ka bro. <laughs> At si Don Reyna nandun pa, umuwi pa. So hintayin lang natin. So kasi siya yung ano namin dito ay coordinator. So let's go kuya. Tabangi mig kuan. Oo. Butang dito. Ayan, patulong tayo kay kuya para po sa feeding, no.
Okay.
Ayan. Ayan. Oh, balik ito. Oh.
Gano'n pa na
Oh, speaker. Ano yung mga matatanda, oh. Nay, may odto. Oo, hello. Dire ta ha, mag-feeding ta, magluto ta. Ayan. Oh, let's go. Ito po yung mga bahay-bahay nila, oh. Ayan. Ito yung mga bahay-bahay nila. Mga kubo. Mga bata dito. Ayan. Hello, may odto. Ayan. Dito kami magfi-feeding. Ayan. Ang daming tao, oh. Ay, may odto. Kamusta? Okay lang? Oh, daming bata. <laughs> Ito mga kasikap, no, nagpe-prepare na po kami para po sa mga panghalo po ng spaghetti. Ayan, naghihiwa na kami ng sibuyas, bawang, hotdog, may isang kilong giniling kami. Ayan. Saka syempre, yung tinapay, no, sponsored by Tita Pat. Tapos spaghetti kay Ate Beth. Ayan. Tapos yung mainit namin na tubig andito na, no, malapit na ang kukulo ito para paglutuan naman ng pasta. Ayan po. Ayan. Dito kami nagluluto. Okay. Mayong hapon sa tanan. Ayan, mayong hapon, no, sa mga taga barangay, barangay ba to?
Purok.
Purok Mahoganihan. Barangay Bayabas, no, dito sa Cadiz City. At andito kami ngayon para mag-conduct ng feeding program. No, pag sinabing feeding, pakain, kumbaga. No, syempre pasalamatan ko rin yung sponsor natin. Walang iba kundi si Ate Beth, no, sponsor natin from USA, at si Tita Fatima from USA din. Ayan, palakpakan naman natin yung mga sponsor natin. Ayan. Diba? So ito yung mga bata na mapakainin natin. Pati matanda, pakainin natin, ha? Mga senior citizen. Ang dami nga nito ay, estimated nito ay 100 katao. So ilan kayo dito lahat? Pila mo dire, tanan? Ha? Ambot. O, ewan daw, hindi alam <laughs> kung ilan. Sige ha. Bago tayo mag-umpisa, mag-pray muna tayo. Ha? Sinong mag-pray? <laughs> Ha? Yung taga rito. Si Dolrena na lang. Okay, tawagin natin si Dolrena Mix TV Vlog, no? Para po sa prayer, para mapamahagi na natin itong ating spaghetti with bread and drinks. Ayan, palakpakan niyo si Dolrena.
Pray lang dala sa pagkaon ah.
Pray tanaw kay yoko ang ulo. Aning Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Salamat Lord sa mga pagkaon nga gihatag mo sa amon Lord. Thanks sa tanan nga mga blessings sa sini nga mga adlaw Lord. Thanks so much sa food, sa mga nag-donate. Thanks so much. Oh, tanan Lord, mga ginasalig ginatugyan in Jesus name we pray. Amen.
Amen.
Okay. So bago tayo mamahagi nito, meron tayong special number, no? Saan si Mary Joy? Mary Joy! Ah, dito si Mary Joy. Ayan. Tawagan natin si Mary Joy, no? At siya po ay sasayaw ng Pop-Up Doll. Ayan. Palakpakan niyo si Mary Joy. Palakpakan niyo. Halika na si Mary Joy.
<laughs> Palakpak! Woo! Kay Mary Joy! <laughs> Ito nga! Ang galing ni Mary Joy! <laughs> Banat Joy! Woo! <laughs> Diretso bang Joy? Diretso bang? Ge! Ge! Yan! <laughs> Banat Joy! Woo! <laughs> Palakpakan niya si Joy! Mary Joy! Woo! Galing! Ah, galing, oh! <laughs> Okay na? Ah, kapoy na. <laughs> Pagod na daw. Ayan. Thank you. Palakpakan niyo ulit. Palakpak ulit. Grabe, galing si Mary Joy, no? Oh, saan yung cameraman natin? Nawala, ah. Lego, bro. <laughs>
Oh, sino pa sasayaw? Nasaan si Mary Joy? Halika dito, Joy. May premyo ka. Ay, grabe, oh. Ayun. Halika, Joy. Halika. Mayroon kang 100 pesos. Ayan. Sino pa? Sasayaw? Ikaw? Sayaw ka din? Ha? Oh, dalawa, tatlo.
Matanda, wala sasayaw? May premyo. Ha? Wala? Ah, si Kuya, ito. Ano ito? Ano tugtog? Search mo, bro. Ang tugtog. Anong sasayaw mo, Kuya? Dayang Dayang! By Kuya, ano pangalan mo, Kuya? Kuya Rico. Dayang Dayang. Palakpakan nyo si Kuya Rico. Ang dancer ng Bayabas Uno. <laughs>
Ayan. Mamaya, babae naman ha. Banat, Kuya Rico. Oh, partner, partner. Woo! Ayan, tinawag na. Ayan, oh, ay, grabe. Kunan mo, cameraman. Ay, grabe. Ay, grabe. Kunan mo, bro, kunan mo, kunan mo. Ay, grabe, baby. Oh. Grabe. Ay, grabe.
Oh, may premyo dito. Konting cash lang, ha? Sponsored by Tita Fatima. Oh, pambiling kulapo. Si Ate Rica, saan?
Thank you, Tita Fatima.
Ayan, thank you daw. Ate Rica, halika. Si Rica at saka si Rico. Ah, pambili mo ng ano, Chinsanso. Okay. May ano pa, may sasayaw pang babae, senior. Kanta. Ha? Kanta muna, kanta. Ha? Sino? Kanta? Ah, sige, isang kanta. Bilisan natin. At baka uulan.
Okay. Ano pangalan mo to? Ha? Ramil? Apelyido? Bantilan. Okay. Anong kakantahin mo?
Kaya mo cellphone.
Kahapong Nagdaan by Toto Ramil Bantilan. Oh.
Ramil Oy.
Search mo to, bro. Dito ka sa gitna. Dito ka, dito. Dito ka. Yan. Oo. Ayan. Magaling ba kumanta si Toto Romel? Ha?
<laughs>
Okay ha, pakantahin natin. Kahapong Nagdaan. Humuhugot ah. Saan mo iaalay itong kanta na to? Saan mo iaalay? Para sa lahat.
Para sa
Hindi para sa miga mo? May miga ka, wala? Wala. Hindi ka man guro agi?
<laughs>
Hindi man? Hindi man.
Hindi sure.
Ha? Okay. Sige, karaoke.
Sunod lang ko.
Eto na, palakpakan nyo si Toto Romel ng Barangay Daga, Bayabas 1.
Ramel. Todo dadog. Para madula ulan.
Pagod na akong mag-ibig.
Ay, pwede, galing.
Ang nakaraang kabiguan, gusto ko nang kalimutan. Takot ako maghintay, ayoko na masaktan pa. Sa wakas aking ang ulan, di na ko naibig pa.
Palakpak naman dyan!
Masaya na ako sa aking pag-iisa. Wow! Akong alaala kahapon na daan, ayaw ko na balikan. Lagi na lamang nangarap nagsawi naman kahapon na daan. Ayaw ko na balikan, ang di ko na maramdaman ang aking kabiguan.
Galing!
Galing ni Toto. May singer pala dito sa Bayabas Uno. At syempre, hindi mawawala yung premyo. Halika rito, Toto, Romel. Oh, dahil magaling kang kumanta, mayroon kang 200 pesos. Ano? Ano masasabi mo kay Tita Fatima?
Salamat.
Ayan, salamat Tita Fatima, no, sa iyong papremyo dito po sa kanilang lugar. Ayan, kakanta ka pa ulit, hindi na? Hindi na. <laughs> Sige, thank you to, ha? Singer pala yung mga taga, ano ay, Barangay Daga, no? Oh, may sasayaw pa? Wala na. Ha? Kanta? Oh, may isa pang singer dito. Oh, search mo yung ano, yung kanta doon. Search mo muna. Maraming singer. Oo, oh, isang kanta pa bago tayo mamahagi ng pagkain.
Ito maganda na.
Ito, magaling ito.
Di na ako iibig pang muli.
Mga hugot yung mga kanta dito ay. Siguro iniwanan ng mga girlfriend ito.
Di na ako iibig pang muli.
Ha? Oo, sige. O bro, dito ka, dito to. Ano pangalan mo to? Pangalan mo?
Joseph.
Joseph Alpas. Ayan. Palakpakan niyo si Joseph. No, kanina si Toto Romel, ngayon naman si Toto Joseph. Ayan. So, para sa kantang Di na siya ibig muli kasi nabigo siya. <laughs> Ayan, palakpakan niyo.
Basahin lang ang pagmamahal na sa'yo ay nilaan.
Di ko inakala na ako'y iyong iiwanan. Akala ko tayo ng dalawa, yun pala ay mayroong iba. Nagmata tuloy akong tanga. Binigay mo na Buong puso't kaluluwa, ngunit ako'y binaliwala. Pinagpalit mo sa iba. Di na ako iibig pang muli. Ayoko na masaktan pang muli. Tama mo sa akin mag-isa sa isang gabi, pagkat hindi ko na kaya magmahal pa ng iba. Oh. Nasayang ang pagmamahal kung sa'yo ay inilaan. Di ko inakala na ako'y iyong iiwanan. Akala ko tayo ng dalawa, pala ay mayroong iba. Tatlo, akong tanga, binigay ko ng lahat, buong puso't kaluluwa, ngunit ako'y binaliwala. Pinabalik mo sa iba.
Palakpak!
Pachalihog na.
Ayun, galing ni Tuto. Diba? So, habang kumakanta siya, namahagi na tayo kasi yung ulan nandito na, no?
Nag-ulan sa
Oo. <laughs> Umulan. Umulan ay kumanta lang si Toto, umulan. O, mayroon kang 1,000 pesos! <laughs> Kalo siya. Ayan, thank you, Tita Fatima. Sige, yung gustong kumain, pila lang dito, ha? Ayan, maraming spaghetti, may tinapay, may juice. Oh, huwag kayong mag-agawan ng baso, maraming baso. Oh. <laughs> Oh, pila-pila sa mga gustong kumain, lipat lang dito. Oh. Pila.
Di na importante kung mapagod, di na bale, basta't Makatulong ako ng walang kapalit, lalong-lalo sa mahirap, tipong lagi pang gipit. Oh, pagtulong na bukal sa puso. Isang kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo.
Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan. Karamihan kasi sa atin sangkahig isang tuka. Ramdam niya yung kahirapan dahil dun siya nagmula. Dating OFW na nakipagsapalaran, ngunit dahil sa pandemya.
Hindi nga kami tamo pinagurang gira mo, gigira mi ban-ban gitu ko. Gago lapit ako may kuwan kaya argi nagtugas akong baog. Oh, tamo to nga lira. Maupod pa kami tanay.
Sarap, masarap. Ha? <laughs> Masarap. Enjoy po sila, no, sa kanilang pagkain. Namit? Spaghetti? Tsaka tinapay? Ha? May juice ka na? May juice? Ayun, may juice. Sige, kain lang kayo ng kain, ha? Oh. Oh. Picture kayo tatlo. Picture, dali. Dito tingin. Picture. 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 Yan. 1, 2, 3. Smile. Oh. Sige, upod ka, upod. Yan. 1, 2, 3. Smile. Ayan. Oh, dito. Sarap na. Sarap. Ayun. <laughs> Oh. To, namit? Ha? Ayun. Oh, picture ka mo doha. Smile. 1, 2, 3, go. Okay. Ayan. Yan, tama. Tinapay, oh. Dito, meron din. Ayan, marami na busog. Picture. Oh, picture, picture. Picture. Oh, picture, picture. Picture, anay, dali lang tao. Picture, picture, smile. 1, 2, 3, smile. Okay. Ayan.
Salamat.
Oh, welcome. Ito, tinapay mo, sir. Juice, may juice rin. Salamat, Ate Beth. Yeah! <laughs> Ayan, bye-bye po. Salamat. Ayan, thank you po, ano, at masaya-masaya po yung mga kabataan natin dito, no, mga bata. Siyempre, yung mga matatanda at nakakain din lahat. Ayan, thank you muli sa ating mga sponsor, kila Tita Mila, Ilis, Tita Nora Arsadon, Ma'am Lena Spain, Ma'am Marisa Agdan, kay Ate Beth, Tita Fatima, no, sa sponsor po nitong pa-feeding natin ngayon. No, kila Maring Ani Haramilla, shoutout din kay ng Road Base Mix Vlog, Kumadlas Vlog, no, sa lahat. Ayan, thank you at kita-kits tayo, no. Susunod po natin mga vlog. God bless sa ating lahat.
Kaibigan na malalapitan mo, na handang tumulong sa'yo.